Disaster Risk Reduction and Management Office ng Zamboanga na anim na ang naitalang nasawi dahil sa
450 million pesos ang halaga ng mga pinsala kasunod ng pananalanta ng mga nakalipas na bagyo at ng
Matapos ang magdamagang ulan sa malaking bahagi ng bansa, dulot pa rin ng southwest monsoon o habagat, kita pa rin ang malaking epekto nito sa iba't ibang mga lugar.
Isa ang Pilipinas sa bansa na kabilang sa pinakaapektado ng kalamidad sa buong mundo. Taon-taon, iba't ibang kalamidad ang kinakaharap ng bansa. Milyong-milyong Pilipino ang nasasalanta ng bagyo, baha, landslide, sunog at iba pang uri ng kalamidad. Gaano nga ba kahanda ang bansa? Sapat ba ang mga tulong na ibinibigay ng pamahalaan para sa mga naapektuhan ng kalamidad?
Hindi na bago sa ating mga Pilipino ang pagharap sa iba't ibang uri ng kalamidad. Ngunit sa bawat sakuna, mayroong paghahanda, pagtutulungan, pag-asa. Mga proyektong ipinatutupad at inilulunsad, hindi lamang para sa pagbangon ng bansa galing sa trahedya, kundi ang pagiging handa nito bago pa man ito dumating.
Pinatitibay ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga plano na makatutulong sa disaster risk reduction at climate change adaptation sa pamamagitan ng malalaking proyekto, bagong batas at makabagong sistema para masiguro ang kaligtasan ng bawat Pilipino sa matitinding sakuna. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, inilunsad nito ang Integrated Disaster Risk Reduction and Climate Change Adaptation Project o IDRR CCA Stage 1 sa Pampanga. Layunin nitong bawasan ang pagbaha sa mga bayan ng Macabebe, Masantol, Minalin at Santo Tomas sa pamamagitan ng dredging, river widening at pagpapatayo ng mga tulay at floodgates.
Once it is fully completed, the IDRR CCA will reduce the flood level and flood duration from 68 days to 17 days in the municipalities of Macabebe, Masantol, Minalin, and Santo Tomas. Rest assured that this government is working and doing all it can to pursue initiatives and programs to protect our citizens and the environment, to innovate current trends in disaster risk reduction and management, as well as to ensure heightened climate responsibility and justice. I also acknowledge the efforts of the Department of Public Works and Highways and everyone who has worked on the completion of this grand project. It demonstrates the government's commitment to delivering quality, safe, and environmentally friendly infrastructure to all Filipinos.
Sa pakikipagtulungan ng DPWH Unified Project Management Office, Flood Control Management Cluster sa pamumuno ni Senior Undersecretary Emil K. Sadain at Project Director Ramon A. Ariola III, pinondohan ng proyekto ng 7.57 billion ang detailed design and construction ng IDRR-CCA sa pamamagitan ng Development Assistance of the Republic of Pampanga at Loan Agreement No. PHL-17 ng Korean Economic Development Corporation Fund.
Phase one of the project, it will now provide initial relief. So we are very happy that we are now going to inaugurate this project that has been undertaken under the Build Better More and Faster Infrastructure Program of the administration of President Ferdinand R. Marcos Jr.
Kasama ni PBBM, sina DPWH Secretary Manuel M. Bonoan, Korean Ambassador to the Philippines Lee Sang-hwa at iba pang kinatawan ng ahensya upang inspeksyonin ang proyekto. Inaprubahan din ng National Economic and Development Authority o NEDA Board sa ilalim ng administrasyon ni PBBM ang cost adjustment para sa Metro Manila Priority Bridges Seismic Improvement Project na naglalayong palakasin ang katatagan ng proyekto laban sa lindol ng Transport Network sa pamamagitan ng pag-upgrade sa Guadalupe at Lambigan Bridge. Kabilang sa mga proyektong kanyang inilunsad ang Walang Gutom 2027, ang Philippine Food Stamp Program para wakasan ang gutom, buong bansa handa ng DSWD para tiyaking may sapat na relief goods at mabilis na distribution bago pa man tumama ang sakuna. Ito ay isang kabuuan ng isang nation disaster response sa tulong ng existing private sector supply chain infrastructure sa pamamagitan ng framework agreement sa mga national and regional groceries. Bukod dito, itinayo ang Disaster Response Command Center at Mobile Command Centers na may satellite technology para sa real-time at koordinasyon ng buong bansa. Upang mas lalo namang mapatatag ang kahandaan ng bansa sa kalamidad, nilagdaan ng Pangulo ang Ligtas Pinoy Center Act at ang Student Loan Payment Moratorium During Disaster and Emergency Act na naglalayong magpatayo ng mas matibay na evacuation center at protektahan ang mga karapatan ng publiko at magbigay ng kaluwagan sa mga pamilya at estudyanteng naapektuhan ng kalamidad.
The Ligtas Pinoy Centers Act and the Student Loan Payment Moratorium During Disasters and Emergencies Act today reflects our steadfast commitment to protecting the rights and providing relief to families and students affected by calamities. Investing in these climate-resilient facilities must be the norm, for we are not only protecting the people's lives, but also capacitating our local government units to respond, to reduce, and to manage the risks of disasters. Let these new laws lead us to become a truly disaster-responsive Bagong Pilipinas, one that reflects the innate strength and resilience of the Filipino people.
Binigyan diin ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang kahalagahan ng mga bagong batas sa pagtugon sa mga hamon ng pagtaas at pagbabago ng mga climate-related disasters sa bansa.
Dagdag pa nito, mahalaga ang pagkakaroon ng kumpletong gamit, accessible at secure na mga evacuation center facility para pangalagaan ang mga buhay ng mga apektado ng kalamidad. Marami pang mga proyekto ang inaasahan ng bawat Pilipino, ang malinaw na pagtugon sa mga isyong kinakaharap natin ngayon mula sa mga usaping may kinalaman sa presyo ng bilihin, edukasyon, trabaho, hanggang sa kalusugan at seguridad ng bawat isa. Ang kahandaan ang susi sa kaligtasan. Sa pamamagitan ng mga proyektong ito, umaasa ang pamahalaan sa mga oras ng sakuna, hindi lamang tayo makaliligtas, kundi makababangon ng mas matatag.
Para sa SONA 2025, Graciela Corazon, sumasaludo sa bawat Pilipino.